An time nga waray namon na wara na bugas, full day po. Naasa na la kit sabaw niya hit karinderya. Po, dahil nagtutuyo na la.
Inuli ak ha balay, nanunuro an ak luha. So, wara ko man nadukan. Nanunuro an ak luha, inuli ak. Time hadto nga wara kunta na tuonon. Nagsanlag ak hin humay. Gintuon na. Di na ak usa ko nga bugto. Waray.
Mula matuyo tas 50 pesos ay maghapong pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang. Kasong bakod, bubulag-bulag lamang po kayo. Kahit sa dami na pera nyo, walang doktor na makapagpalinaw.
Karapatan para sa lahat kung ituring ang edukasyon. Ngunit ito man ay para sa lahat, di maikakaila na para sa marami ay mahirap pa ring makamit. Isa na rito ay si Mariela Cada, 20 taong gulang at naninirahan sa Barangay San Mateo, siyudad ng Borongan. Sa araw-araw ay kanyang binabaybay ang 12 kilometrong daan patungo sa kanyang paaralan. Bitbit ang 50 pisong magdadala sa kanya sa lugar kung saan niya sinisimulang tuparin ang kanyang mga pangarap.
Ako po hi Mariela Cada po. 20 po.
Minsan may naisipan niyang tumigil sa pag-aaral dahil sa hirap ng buhay. Ngunit, sa kabila ng mga pinagdadaanang hirap at mga pagsubok, pinili pa rin niyang magsumikap at magpatuloy sa pag-aaral. Dala ang pangarap na maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan.
Makuri po. Kasi nakikita ko nga kinukurian tak parents, tapos danay it akon kabugtoan. Diri pa hira nagtutuhay pag-eskwela. Parang gikukuri pag-hinunahuna kun aanon ko. Sanglit ak na la ginbubuhat, naniningkamot ak pag-eskwela, bisan kun danay makuri, bisan kun danay gusto ko na la mag-give up. Pero kailangan ko makatapos para maiahon ko gihap it ak family dinhi nga kakurian.
Madalas na kapos at hindi sapat ang kita ng magulang. Kung kaya ay may mga araw na papasok si Mariela na walang laman ang kanyang tiyan, walang baong pera at magtitiis na lamang sa libreng sabaw at toyo mula sa karinderya. Mairaos lamang ang isang tanghalian.
An pinakamakuri po nga waray ko na po naduduokan nga mabulig ha am. Kasi po han time nga ginkukuri kami, pareha am nag-iintindi. Han wara po kami nakakaon, wara na bugas kami. Danay na gad la, naasa na la kit, ano, sabaw niya hit karinderya. Danay nagtutuyo na la, pag waray talaga.
Sa pagtustos ng kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan, sa pagsasaka at pagtatanim ng mga gulay, umaasa ang pamilya ni Mariela.
Pananom. Nagbubulig kami nga mag-asawa para it ak mga anak ko makaeskwela.
Pagsapit ng araw ng Sabado, maagang gigising si Mariela para itinda ang kanilang mga produkto.
Gintatabo na. Dida hit merkado, Mariela it nagtitinda. Hi ako it nananaray hini nagtitinda, para unina hit kaagahon, alas 3, matikang hiya pagtinda.
Ngunit anumang sipag at pagsusumikap, dumarating pa rin ang araw na kapos at wala silang malapitan kahit na kapamilya.
Sugad kunta hin wara na, danay hiya nanunuro it luha. Inuli ak ha balay, nanunuro an ak luha. Kay wara ko man naduokan, nanunuro an ak luha, hinuli ak. Time hadto nga wara kunta na tuonon. Nagsanlag ak hin humay. Gintuon na. Dinuok ak hin usa ko nga bugto. Waray.
Nag-i-stop anay hit kuan, na-absent pira ka days. Pero hi tatay kasi, bisan may-ada niya inaabat, di po niya gin-iinda. Patuloy la hiya, kay kasi it iya siring. Pag umudong ngani hiya hit pagtrabaho, waray na makukuan.
Mga estudyanteng kapos, ngunit nagsusumikap na makapagtapos ang dahilan kung bakit mayroong Isang Propesyonal, Isang Pamilya Program o IPIPP.
Makatapos talaga, makaahon hin nga, yana nga kakurian nga amon kinamumutang. Kasi di ba, pag nakakatapos, damo it opportunity nga nahihahatag nga mga trabaho an sugad. Damo it mga trabaho nga nahihahatag, mga opportunity nga makikikit-an. Diri la dinhi ha Philippines, damo liwat it ha ibang bansa.
Sa pagsusumikap ni Governor Ben P. Evardone, isa si Mariela sa mga estudyanteng may matinding pangarap sa buhay ang natutulungan ng programang ito na magpatuloy sa kanyang pag-aaral at mapagaan ang kanyang pangangailangang pinansyal.
Basta may-ada ko la po 50 pesos, nga may ko la mahipanggas po an ak motor, di na po ako it makaon whole, di akon po magkulo. Basta makaeskwela la po, kasi la anak yung bubuhat.
Dahil dito, lubos ang kanyang pasasalamat sa gobernador at sa mga taong sumusuporta sa nasabing programa.
Pagpapasalamat ko, sobra nga dako nga salamat ha iya kay kasi iyan ini ginkuan nga scholar, pagbulig hit mga suga ha amon nga kinukurian hit pag-eskwela. Dako nga salamat po ha iya. Ginbubuhat nira tanan para makabulig liwat ha amon.
Para sa kanya, isa itong malaking pribilehiyo na ibinigay at tumutulong sa mga katulad niyang kapos at hirap sa pag-aaral.
Di ak maaram kun ano kunta, kun magpapakaeskwela it ak mga anak o diri. Talagang danay na magiwawarai.
Danay man daman may-ada.
Sa buhay ng maraming kabataan na nawawalan na ng pag-asa ngunit may pangarap na diploma, ang IPIPP o Isang Propesyonal, Isang Pamilya Program ni Governor Ben P. Evardone ay isang mahalagang kontribusyon sa bawat hakbang patungo sa kanilang mga pangarap.
Maupay pakiramdam. Kasi ako, ma'am, wara ko talaga pinag-eskwelahan. <laughs> Gusto ko it akon mga anak magpakatapos pag-eskwela. Kaya ko karuyag it ak mga anak magpakaeskwela talaga. Makatangpos hira kahit pobres kami. Asya la it inaaro ko it akon mga anak.
Mga kwento na nagbibigay ng pag-asa sa maraming pamilya sa Silangan Samar. Sumusuporta sa mga pangarap tungo sa mas maginhawang buhay.
Gidadako it ak pagpasalamat nga may-ada scholar kahit paano nakabulig gihapon hit pag-eskwela hit akon mga anak. Kon wara da mahit, ambot kon uunan-on ko, kon magpakatangpos ba it ak mga anak o diri.
Sobra nga didako nga salamat ha iya kay kasi iyan ini ginkuan nga scholar, pagbulig hit mga suga ha amon nga kinukurian hit pag-eskwela. Dako nga salamat po ha iyo.